Welcome back! Narito po tayo ngayon sa question and answer portion ng Super Bonggaderang Mermaid.
And this time, tatanungin sila ng special panel of judges natin ng mga tanong na hinanda nila.
Tawagin natin ang contestant number one, ang Jennylyn Mercado ng Quezon City.
Hello, Jennylyn. Pumili ka na ng judge na magtatanong sa'yo. At ang napili mong judge ay Mister Assimo.
Hello. Thank you. Hello, Jennylyn.
Hello po. Nice to meet you po. And a pleasant day to you. And to all the wonderful people here who are in attendance <laughs> right now. Hello po.
Wow. Ano ba? Nice, nice to meet you lang. Ang dami mo sinabi.
Friendly lang po talaga ako.
Bakit? Tinatanong ko ba? Pangunahan ba talaga ako? Wala pang tanong, sasagot ka na kagad. Gusto ko lang tanungin kung sino gumawa ng gown mo kasi maganda.
Ay, ito po.
Ay, hindi. Yung gown ng host. Sino ba nandyan? Siyempre, ikaw.
Gawa po ng friend ko.
Ay, sino nga?
Si Alvin.
Patrimonio o yung chipmunk?
Alvin Siriban po.
Ayan! O, di natapos kagad. Pambihira kung saan saan mo kagad dinadala yung sagot mo. Bueno, eto, eto na ang uh, question mo.
Ngayon na po.
Ay, hindi. Mamaya na. Pag tayong dalawa na lang. Ano ka ba? Question and answer portion nga eh. Siyempre ngayon na. Teka ha. Ang question mo ay, how will you describe yourself in one word?
Thank you very much for that beautiful question. I am more than glad to answer that beautiful question.
Naku naman, dami mo pa sa kalye. Tingin mo, di ko alam na nag-iisip ka lang ng sagot. Nagbabaying time ka lang. Sige na, sagutin mo na yung tanong.
If I were to describe myself, I would say bamboo. Because I can adapt to any situation, I can meet new friends and promote world peace. That will be all. Thank you. <laughs>
Wow!
Sandali, sandali, sandali.
Thank you.
Ang sabi ko, describe yourself in one word. One word ba yun? Pambihira. Kung saan saan mo dinala, maipasok mo lang na sa ulo mo eh.
Describe yourself in one word daw.
Excuse me, bingi ba yan? Ba, tingin mo, hindi niya narinig yung sina. Bakit kailangan ulitin mo? Sige na.
I can adapt to any situation.
One word nga!
I will change my answer.
At papalitan lang niya yung sagot niya.
Oo nga, narinig ko yan. Bakit kailangan interpreter? Bingi ba ako? Ha? Bingi siya? Bingi ako? Lahat tayo dito, bingi? Oo, naintindihan ko yun. Uh, at sige, one word ang kailangan ko.
Winner! 'Cause I am a winner!
<laughs> Yes, yes. Thank you.
Winner talaga! Winner! Matapos kang magpaligoy-ligoy ng sagot, matapos mong hindi sagutin ng one word yung tanong ko, tingin mo talaga magiging winner ka pa? Hiyang-hiya naman ako sa'yo, ano?